Hello everyone! It's me again, Juday, and welcome back to my channel. For today's video ay isi-share ko sa inyo kung magkano na po ang sahod ngayon twenty twenty-four bilang kasambahay or D H, domestic helper dito sa bansang Saudi Arabia. So ayun guys, nag-start po ako magtrabaho since two thousand twenty-one until now po two thousand twenty-four. Ang sahod po is ganun pa rin, one five riyal. At ang nakalagay po sa kontrata is four hundred. Pero pareho lang po yun. Ang ano lang po is real po yung pinapasahod dahil dito po sa Saudi, uh, pera po nila yung binibigay o pinapasahod sa aming mga kasambahay or domestic helper. So ayun guys, um, one five riyal po ang sahod namin dito at uh, i-convert mo po siya sa peso, uh, times mo siya sa fifteen dahil tumaas na po yung palitan ngayon, fifteen riyal na. So ayun guys, one five times fifteen, yun po yung sinasahod namin, two peso. So since twenty-one nga, nabanggit ko nga po kanina na twenty twenty-one ako nag-start dito is ang palitan po noon thirteen pesos lang. So nagtaas na po siya ng two pesos. So ayun guys, um, yun lang po ang share ko sa inyo. Sana po ay may natutunan kayo at sa mga nagbabalak po mag-abroad dito sa bansang Saudi Arabia. So yun po yung sahod natin dito. So thank you so much po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe sa aking channel. Bye-bye po, ingat!